The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Sabi sa mga Kawikaan 28:20, ang taong tapat ay mananagana sa pagpapala. Ngunit paparusahan ng yumaman sa pandaraya. Kahapon po, kinontrast natin yung fools, yung mga hangal, versus sa mga wise, yung mga taong may karunungan mula sa Diyos. Ngayon naman po, yung mga taong tapat at yung mga taong nanggugulang, nandaraya. Pag pinag-usapan po natin yung word na blessing, minsan, kadalasan, na nasa isip po natin ay may kinalaman sa monetary, laging pera, ay kapangyarihan. At kaya po minsan nami-mislead tayo dahil pag nakakita tayo ng taong maraming pera, mayaman, nasa kapangyarihan, ay, blessed tong tao na to. Hindi po ibig sabihin na mayaman at may kapangyarihan ay blessed. Now, maaring part siya ng blessing ng isang tao, pero it doesn't mean na ang taong mayaman at may kapangyarihan ay taong tapat at pinagpala. Ito po yung basihan. Ang tao daw pong tapat ay merong pagpapala na galing sa Diyos. Mananagana sa pagpapala. Ang pagpapala po can be something na hindi monetary. Kung ikaw ngayon ay may peace despite sa kinakaharap mong challenges tulad ni Karen, kung ikaw ngayon ay panatag ang loob mo na ang Diyos ay siyang nagbibigay ng lahat na kahit salat sa maraming bagay pero alam mo may relasyon ka sa Diyos, darating ang panahon na ma-realize mo, basta ako may relasyon sa Diyos, ako'y naghihintay ng eternal life na ako ay pabiyayaan ng Diyos, ako'y okay na kung merong sapat lang dito sa lupa. Meron tayong contentment. Very rare po ngayon. Luxury na nga yung contentment. Ibig sabihin, yung makontento ka lang sa mga bagay na simple at mga bagay na sapat lang, it's already a blessing. At yan po ay bunga ng mga taong tapat na may pananampalataya sa Diyos. Tulad ni Karen, sabi niya, nakikinig pala ang Diyos sa mga dasal ng mga taong tapat sa Kanya. Ngunit ito naman po yung warning. Kung nagpaasam kang yumaman, magkaroon ng kapangyarihan sa maling pamamaraan, okay, at all costs, pumapatay ka para maka-maintain ng iyong posisyon, nandaraya ka para dumami ang pera, hindi ka nagbibigay ng tamang sweldo sa tao, hindi mo binibigay SSS Pag-ibig, pero binabawas mo. Mag-ingat lang po tayo dahil ang pagyaman sa pandaraya, again, may isa pong judge na maghuhusga sa atin na pagdating na ating panahon tayo mamatay, yan po ang magiging ending natin, ang kaparusahan na walang hanggan. So again, maging tapat na lang po tayo. Because the Lord says, I will never leave you nor forsake you. Hindi tayo gugutumin ng Diyos. Hindi tayo pababayaan man. Mga Kawikaan 28:20, ang taong tapat ay mananagana sa pagpapala, ngunit paparusahan ng yumaman sa pandaraya. Panginoong Yesus, salamat po Dahil ang mundo na to, Lord God, will keep telling us na ito ang way sa pagyaman. Basta maraming pera, okay na. But Lord, alam namin hindi totoo yan. Kung ang pagyaman ang solusyon sa lahat ng problema, sana wala nang mayamang miserable ang buhay. Sana wala nang mayaman na namumroblema. But Lord, we know, ang problema, ikaw ang solusyon. Sabi mo, apart from me, you can do nothing. Kapag wala kami, Lord, relasyon sa iyo, wala kaming magagawa na may eternal value. So Lord, patawarin niyo kami kung puro yun ang iniisip namin kung minsan kahit mali ang pamamaraan. Itama niyo po ang landas namin, maging tapat sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.